Of course, OFW ka sa Saudi Arabia kapag isa ka sa mga kababayan nating mahilig sa mga ginto. Dahil alam ba kung bakit? Ang ginto ng Saudi Arabia ay isa sa mga merong pinakamagandang klase ng kalidad at higit sa lahat, pwede ka makipagtawaran sa mga nagtitinda dito sa Bata, Saudi Arabia. Kaya naman nakukuha ng ating mga kababayan ng mababang halaga ang mga alahas na binibili nila dito. At bukod doon, alam nyo ba na si Mr. Samir ay napakagaling magtagalog kaya naman napakaraming suki nito ngayon na pumupunta sa kanilang store. Kaya tara, mag-inquire tayo sa kanila guys. At kaya naman ang pagpunta namin dito sa pwesto ni Mr. Samir at ayun, napaka-busy na niya at marami nag-i-inquire ng mga alahas. At ako naman ay matyaga naghintay kasi meron akong gustong itanong kay Mr. Samir kung kaya niya bang gawin yung mga customized na alahas tulad na lamang ng singsing na merong design, yung mga pasadya ba? Kaya tara, hintayin natin si Mr. Samir para malaman natin yung sagot. At habang kami naghihintay, merong isang kabayan na bumili. At alam niyo ba, sa pagbili niya meron pa siyang mga free gifts na nakuha. Kaya tara na, mag-inquire na tayo kay Mr. Samir. The husband of my sister, like this, want gold. Can you make?
Gold.
Ginto, yellow gold, white gold.
Yellow gold, 21K.
Pwede. Pwede talaga.
Ganito.
Anything, pwede yan talaga.
Superman.
Walang problema. Superman, Jordan, kabayo, ganon. Anything.
How many days? Then maybe how much?
2 days talaga yan siguro.
5 days.
Walang problema para 5 days. Tapos pero,
Then mga magkano yung ganito?
di mo alam kung gusto ko buo, gusto ko ganyan, ambaw. Basta sulit talaga, hindi ka siya sa ambaw.
Solid ba, bro? Solid?
Sulit talaga. Example lang 7 grams, 8 grams agad. Ano?
8 grams?
Anong sukat mo na?
9.
Oo, malaki masyado. 8 grams. 18 karat, di ba? Oo.
At sa puntong ito, kinukompute na nga ni Mr. Samir kung magkano ang posibleng babayaran kapag nagpasadya ka ng singsing na sa gusto mong customize. Sinasabi niya dito, depende yan sa grams, kung 8 grams or 8.5 grams at depende rin sa sukat ng daliri. Kaya naman naghintay ako para malaman kung magkano ba yung estimate na halaga ng isang pasadyang singsing sa kanya.
5 to 6, ganun.
7 to 5.
Ganyan dapat.
Pero yung ano, hindi yung matalim yung gilid ah. Di ba minsan matalim yung gilid? Ayaw niya.
Parehas talaga, hindi ka siyang ganun Superman. Totoo, sulat lang
Pero yung dito niya, yung sa side, hindi matalim. Yung parang pino lang.
saan?
Yung dito.
Ah, ganyan lang.
Oh, yan, tama yan. Pero yung dito niya, pag isusuot mo, hindi matalim.
Hindi matalim, walang matigas, ganun, ganun.
Yan.
Ganun lang, gas, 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 gas.
Oo, kasi yung iba kasi masakit. Oo, nagagasgas.
Hindi matigas, walang ganun. Tama talaga. Wala nang problema suot. Lahat ng bling talaga, kasya yan.
Kaya, walang yung ano, yung
Hmm.
Pala yun. So yun.
stick.
So, nagkasundo na kayo?
Pwede naman pasadya.
Oo.
Mga 2,500, basta hanggang 2,500 to 3,000 daw. Depende yun
Ah.
Babalik kami sa Summit, bawi ka na lang.
sa ano na, pagkakagawa na.
Wow.
Okay.
Pwede na, not bad.
Huwag nang galit. Huwag nang galit.
Customize.
Huwag magalit talaga, promise.
May tawad pa siguro yan.
Meron pa, siyempre depende na.
Hmm.
Alam mo na eh, kaibigan mo si Samir eh.
Because you have too much kripo.
<laughs>
No.
Ayun lang guys, maraming
Yeah.
Saffron there?
salamat.
Hmm.